Mag-take out lang po ang pagkain po. Kahit konti lang po. Oh, Ate, pwede magtanong? Saan po pwedeng mangingi ng pagkain dito? Hindi niyo po alam. Sabi nila pag may videoke daw may handaan. Saan may videoke kaya dito? Doon. Thank you ah. Dito no. Thank you ah. Sir, pwede magtanong sir? Saan yung three oh one? Piyesta daw dito? Pahing pagkain sir?
Ano sa English ang ang kapal na mukha mo? Your face is rough. <laughs>
Meron kaya sir? Sa, sa, saan tayo pwede magbalot? Saan tayo magbabalot? Doon, sige. Tara, samahan mo ako ha. Samahan mo ako. Balot tayong pagkain no. Happy Fiesta po. Tara, samahan mo ako, tropa. It's a living dance party.
Wala ko bisita. Balot daw siya, tita.
Happy Fiesta po. Mag-ipa, mag-take out lang po ang pagkain po. Kahit konti lang po.
Dagger.
Ilan po yung ulam nyo, tita? Tatlong ulam. Grabe, ang dami, no? Tatlo. May kanin kayo? Ano kayong pamilya dito, te?
Liscano.
Ha?
Liscano family.
Liscano. Tsaka isang kanin po, no? Thank you po, no? Salamat po. Ha po? Opo, kanin. Ano pong kapares ng ulam?
Walang Shanghai, walang walang Shanghai.
Kanin. Wala siya, may Shanghai. Okay lang. Okay. Apir mo muna, Pogi. Ang pangalan mo?
Saan po?
Sean. O siya.
Bahay.
Shout, shout out mo yung shota mo.
Wala po.
Wala ka shota. Kaya ha?
Buti mo lang daw yung bahay.
Ay, kanin. Thank you po, ha. Po. Opo, okay na po yung kanin. Thank you. Yee, karakal, oh. Gapakal. Okay na po yan. Ay, marami po salamat. Grabe kayo, Liscano family.
Wala na Shanghai.
Oo nga, eh. Okay na to. Thank you po, ha. Grabe ang bait nyo. Solid. Happy Fiesta po. Thank you, bossing, ha. <laughs> Eh, thank you po, boss. Maraming salamat, ha. Sir, pwede magtanong? Pwede makahingi ng, ano? Pwede makahingi ng tubig? Inabot ako ng gutom, eh.
From the skies above. Wala yung naka ano? Wala yung naka plastic bottle?
Wala, kuya.
Na? Tanong mo baka meron.
Wait lang, kuya. Nag-iiwan piyesta lang ako eh.
Ah, tanong mo kung meron sila yung naka-mineral.
Ang kapal ng mukha mo.
Meron, te?
Wait lang po.
Pasensya na, te.
Sus, kunwari ka pa, eh talent mo naman yan.
Mag magkano, te?
Wala.
Ano kakaya naman, te? Manghingi na rin ako ng ano, te. Manghingi na rin ako kanin tsaka ulam. May ulam kayo? Kahit dalawang ulam tsaka isang kanin.
Hmm, ang kapal ng mukha mo.
Sound check. Happy Fiesta po! Let's go! Tayo ay matanda na. Sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ikaw ang pangarap ko.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Tatanong lang sa'yo kung ba kaya ibigin mo, kung maputi na ang buhok ko. Thank you po, Happy Fiesta po. Salamat. Thank you po. Yeah. <laughs> Alaya kabalo-balo yan, Chow. Ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Thank you po. Mga.